Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong September 18, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, yan ay 9 pa rin po tayo dito. 18 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, September 18, 2024. I-simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9, 1 plus 8 is 9, at 2 plus 4 is 6. Ganon din po sa bandang gitna. Ayan. Add lang natin. 9 plus 9 is 18, at 9 plus 6 is 15. At dito rin po sa bandang baba, 18 plus 15 is 33. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 33. At sa ating kapares na numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito. 9 plus 9 plus 6 is 24. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 24-33 or 33-24. Ayan mga idol, pwede na po yung kombinasyon natin yan. Dahil 2 digits po yung mga numero natin dito, 24 at 33, i-simplify din po natin yung dalawang numero yan para may sumada natin siya, para madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 24, ayan, 2 plus 4 is 6. Dito sa 33, 3 plus 3 is 6. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha nating numero dito na sumada natin. Ito lang pong 6. At isumada po natin yung 6, kukunin muna natin yung 24 or 33. Kahit alin po sa dalawa yung mauna, ay po pwede po. Ayan, unahin po natin kunin ng 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. At itong 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. Pwede rin din po yung 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada para po ngayong September 18. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numerong ito. At ipili po tayo kung ano po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At ayan, para po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 33 at 6. Then 24 and 15.
And then 6 and 24. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa atin pong sumada para po ngayong September 18. Ayan, meron po tayong 33 6, 24 15, 6 24. Ayan, mga sample lang po itong mga nandito at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon na napili po natin, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan. Pwede rin po kayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin dito sa mga numero na pwede natin pagpilian, mga naka-encircle natin mga numbers. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 18, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat. Maraming salamat po. Hanggang po sa susunod po nating mga vlog, sana po ay masundan pa rin po ninyo itong ating mga ginagawang mga sumada. Maraming salamat po at hanggang sa muli, maraming maraming salamat.